Uy, grabe naman guys, tignan nyo. Eh, dinala ko nga pala dito yung aking monster truck sa may palagi kong pinagliliguan tuwing umaga. Ayun oh, grabe. Halos hindi masyadong nakalubog yung aking kotse. Sa sobrang laki ba naman ng aking gulong. <laughs> So yun guys, sumisikat na yung araw. Eh kanina kasi medyo madilim pa, nagpunta na ako dito para maligo. <laughs> Sarap kasi lumangoy-langoy dito at mag-standby sa parang falls. Ayun oh, ang lamig-lamig ng tubig. So guys, susubukan ko ngang ipunta dun yung ano natin, monster truck ko sa medyo malalim. Titignan natin kung kakayanin nga ba talaga niya. Pero bago natin yung subukan, syempre make sure muna na nakapag-like ka na ng video ha, at nakapag-subscribe ka na rin para ipapakita ko na sa inyo yon. Okay na ba? Nakapag-like at subscribe ka na? O sige sige, lalangoy na ako pabalik sa aking monster truck. <laughs> Tara guys, eto na. Sakyan na natin to boy. Tignan natin kung lulubog ba siya. Uy, eto na boy. Grabe yung monster truck ko boy. Napakalaki niyan. Tara tara, first person nga muna tayo guys. Ayun oh, whoops, kaya ba talaga? Baka mamaya hindi ah. Baka mamaya eh lumutang lang yung aking mga gulong. Oh no. Dito pa lang hirap na hirap na ako. Kailangan ko mag nitro. Oh no. <laughs> Ah, kaya mo yan. Ang hirap naman nito guys. Ito, nakalubog na yung dalawa kong gulong. Pero hindi ako makaalis. Uy, eto na guys. Malalaglag na ako boy. Ayan oh, oy, nitro. <laughs> Dahil nilike ko yung video, eh susugod natin to sa baha. Kaso nga lang guys, parang hirap na hirap boy. <laughs> Hindi ako makaliko. Teka, kaya ba talaga? Parang di yata kaya boy. Tignan niya natin kung nakasadsad yung aking gulong sa ilalim. Nakasadsad naman, pero parang hindi pa rin kaya. Pero yun nga no. Naku guys, hindi talaga kaya. Hanggang dito lang siya. Ayun no, nakaka-under naman kaso sobrang bagal. Kailangan ko pa ng nitro. Eto boy, eto boy, umakyat na lang ako sa may lupa. Eh yun talaga, mas kaya niya. So ngayon, ang gagawin natin, eh pupunta muna ako siguro sa may mga tao no. Puntahan natin yung ano, mga tropa natin doon sa may dealership, pati doon sa may karerahan. Papakita ko sa kanila ang monster truck. Baka baka daganan ko lang yung mga kotse nila ron kahit so sobrang gaganda no. <laughs> Yan, eh dito na ako sa may mga race track. Kaso nga lang, parang wala akong nakikita ng mga tao. <laughs> Wait lang, wala bang mga tao dito? Ito, may nakakotse dito guys. Tignan natin kung sino to. <laughs> Oh, wait lang. What? Babae pala yon. <laughs> Babae yung driver guys. La, grabe ngayon ng itang driver na babae. Ayun siya. Hi miss. Makikipaglaro sa'yo, tara. Magkarera tayo. Baka pwede rin ako makisakay dyan. Pasakay ako, pasakay. What? Nag-teleport na lang siyang bigla. Akala ko pa naman makakalaro ko siya. Oh, teka, may dumaan doon na kotse oh. Wow, grabe, parang ang ganda. Tropa, parang napakabilis niyang kotse mo. Pahiram naman ako niyan. Grabe, parang ito ata yung isa sa mga pinakamahal. Kaso nag-teleport na naman siya. Teka, uy, si Dokling pala to eh. Uy, Dokling, <laughs> nagawa mo dyan? Andito ka pala, kanina ka pa ba dyan, boy?
Uy, idol! Kanina pa ako dito. Nakikita nga kita, kinakausap mo yung babae kanina kaso di ka niya pinapansin.
Kaya nga, Dokling eh. Eh, ngayon lang kasi ko nakita ng driver na babae dito sa laro.
Ah, ganun ba, idol? Eh, kawawa ka naman, Kung di ka niya pinansin. Eh tara, gumala na lang tayo.
Uy, gagala tayo. O saan naman tayo pupunta?
Basta idol, magugustuhan mo to ng sobra. Baka may makita ka ba ng mga babaeng driver? Di ba tulad ng sabi mo, minsan ka lang makakita.
Ay, oo nga no. Sige sige, sasama tayo sa kanya guys. O saan ba yun?
Basta sumunod ka sa akin.
Sige sige, susunod daw sa'yo. Gagamitin ko ang aking monster truck boy para malaki. <laughs> Ito guys, sobrang laki na ito. <laughs> Ayun o, bug. Kaya kong daganan yung kotse na ito ni Dokling eh. Pero sige, susunod lang ako sa'yo ah. So yun guys, babiyahe muna kami ni Dokling boy. Ops, ops, ops. <laughs> So yun guys, susundan ko lang to si ano, Dokling. Masyado nga lang siyang mabilis. Naku naman. Grabe naman guys, kanina pa kami bumabiyahe. Pero teka, ba't bumalik dito si Dokling? Dito na ba yun? Uy, wow, grabe, meron nga mga beach dito boy. Meron pang rampahan. <laughs> Ayun guys, so buti na lang nakaano ako, monster truck. What? Ay, tubig dito boy. Ops, stop ko muna yung aking ano dyan, monster truck sa tubig para malinisin yung kanyang gulong. Dumaan ba naman kami dito sa mga puro buhangin? Ayun guys, lilinisan muna natin yun dyan. Pero wait lang, asan na si Dokling? Parang huminto ata siya dun. Tara tara, dito tayo magtago. <laughs> Teka, asan na yun, Dokling? Uy, Dokling, grabe, ganda dito sobra.
O diba idol, sabi ko naman sa iyo eh.
Kaya nga, Dokling, tignan nyo guys, oh, meron ditong mga ano, payong para sa mga nililigo sa beach. Eh, pwede ba tayong muna dito, umiga? Uy, ang sarap mag-chill dito, Dokling. Bilis, upo ka rin.
Grabe idol, napakaganda ng view dito. May beach pa, at saka puro buhangin.
Kaya nga guys, ang sarap-sarap tumambay dito. Tara, ligo tayo, Dokling.
O sige sige idol, uunahan ko na.
What? <laughs> Hintayin mo ako, maglaro tayo dito sa may dagat. So guys, sakit kami dito sa may daungan ng mga bangka, no? Tapos tatalon kami sa may dagat na napakababaw lang. <laughs> Mababaw lang to, Dokling, ay no? <laughs> Tingnan mo naman, hanggang din lang sa may aking sapatos.
Wala idol, ang babaw pala dito, hindi ko alam.
Kaya nga, subukan kaya natin ilagay dito ang mga sasakyan natin. Ay, alam ko na, ilalagay ko dito yung aking jet, yung mamahalin.
O sige sige idol, ilabas mo na yung jet mo.
So guys, lalabas ko yung jet at papakita ko sa kanya ang loob na pangmayaman na jet. Eto na guys. Oo, eto na boy. Wow! <laughs> Grabe boy, napakastig. Pasok ka dito sa may loob, Dokling. Ganda ng loob na ito, pangmayaman. Eto guys, nasa loob na kami ng jet ko na pangmayaman. Ayun si Dokling oh.
Grabe idol, meron ka palang ganitong jet.
Eh syempre naman, Dokling, nakaraan ko lang to binili. So ganito nga pala yung itsura sa loob ng aking jet guys. May mga laptop pa dyan at may mga table. Kaso nga lang yung driver dun sa may piloto, eh wala. Eh ako lang din kasi nagda-drive nito, Dokling.
Kaya nga idol, napakaangas mo talaga. Tara, pumunta tayo sa may dealership, tignan natin yung mga bagong sasakyan idol.
O sige sige Dokling, ito na rin gagamitin namin. Ako na magdadrive. Eto na guys, nakasakay na ako sa piloto, no? Uy Dokling, okay na ba dyan? Ang daming mga computer Computer dyan, ano? Huwag kang magpipindot.
O sige sige idol, wala kang pipindutin dyan.
Oh, very good, very good. Kasi eto na, magte-take off na kami guys. Tara na boy, take off na tayo. Eto boy, grabe. Umabot na kami sa mga matataas na syudad. So pupunta na lang kami doon sa may ano, car dealership. Ay ito, nakikita ko na yung car dealership guys. Ayan o, dedire-diretsuin ko lang to. At makakarating na kami doon. Eto, bilisan natin boy. Eto na, eto na, kailangan ko ng bagalan. Baka sumobra pa ako, no. So Dokleng, so we are about to landing na Dokleng ha. Umapit kang maigi. Ito guys, ito guys, kailangan lang natin umikot para hindi tayo babaksak ng malakas. Tuwan lang. <laughs> Ito na, ito na, ito na. Oops, landing, landing, landing. Ooh, diba? Nice one.
Galing mo naman idol mag ano, magpiloto.
Siyempre naman, dati ko pa ito pinapractice. Tara, bumaba ka na dyan boy. At sisilipin ko na yung mga bagong sasakyan dito, yung mga tinitinda. <laughs> Teka, grabe yung mga sasakyan ng mga tao dito, mga naka-sticker. Oh man. Ito guys, ito guys, papasok na ako sa may loob ng bilihan. Uy, grabe. Ito pa rin ba yung dati? Parang ito pa rin yung dati, no, Dokleng?
Oh idol, ayan pa rin yung mga naka-display dati, walang bago.
Oo nga no, eto kaya. Ay eto, bago to. At saka eto, parang ngayon ko lang to nakita dito guys. Grabe, parang ang bibilis ng mga to ah.
Kaya nga idol, tanong ka naman doon sa may tindero, baka may mga bagong labas sila.
O sige sige. Uy, manong manong, may mga bagong labas ba kayong mga ano, kotse dyan, yung mga pinakamalulupit?
Meron, bossing. May mga pinakamamahal pang sobra.
Uy, grabe guys, narinig nyo ba yon? May mga pinakamamahal pa daw. Tara, silipin natin dito yung pinakailalim. Teka. Uy, ito yung pinakamahal guys. So, tingnan nyo, nagkakalaga siya ng twenty million. Ito yung nakita natin kaganina, di ba guys? Tara, hiramin natin to. Uy, bossing, pahiram ako ng pinakamahal na kotse na yun ha, yung sports car.
Aba, kung hihiramin mo yun, eh, kailangan mong ibalik yun ha.
Aba, syempre naman bossing, kapag nagasgasan ko yun, ay kukunin ko na lang sa mga susunod. Babayaran ko ng hulugan sa'yo. <laughs>
O sige sige, kunin mo na yung sasakyan na yun. Kailangan mo lang ibalik talaga.
Uy, nice one guys. Tara, hiramin na natin yun boy. Uy, okay na daw Dokleng. Andito na daw sa may labas. Wow, grabe, ito na ba yun boy? Wow, ito pala. Color yellow yun napili ko. Tara Dokleng, testingin na natin at parinig na natin sa kanila ang tunog ng sports car na to na pinakamahal sa Roblox.
O sige sige idol, iparinig mo na.
So guys, so guys, ito na. Huwag niyong kakalimutang i-like ang video ha. Hiniram talaga natin to. Ito na, ito na. Teka. Uy, ganun pala yung tunog nun boy. Napakalakas. Teka, ito na, i-rev ko pa. Uy, ito na boy oh. What? Hindi masyadong malakas no? Pero ayos na rin. Eh, tingnan natin yung first person. Grabe, pang isang tao lang pala to Dokleng. Hindi ka makakasakay.
Kaya nga idol, ayos lang yun. Pang race pala talaga yung sasakyan na yan. Eh magmumuni-muni na lang ako dito.
O sige sige Dokleng, eh testing ko muna to ha. Tara guys, tara guys. Mag-isa lang pala kasi yung kasya dito boy. Ayan oh. Walang ibang ano, pwedeng sumakay. Kung di ako lang. Ito guys, atras na natin boy. <laughs> Teka, ito na guys oh. Uy, testing natin yung bilis na ito. Uy, grabe. Apakatuli, nitro.
<laughs> Uy, grabe. Tingnan nga natin yung pinaka top speed nito, boy. Ayan oh, nasa three hundred agad. Napakatulin. Ito, boy, nitro. Ops. Medyo mahina lang yung kanyang pagdidrip. Ops, ang dulas pala ng gulong ko. Nitro. Uy, grabe. Umabot ako ng four hundred. Oh no. Ito guys, nitro, five hundred na. Ops, liko. <laughs> Sobra na ako boy. Wala, nahulog na ako sa tubig. <laughs> Teka, parang dito kami pumunta kanina ni Dokling ah. Na sobrang bilis ng kotse na to, boy. Yung biniyahe namin kahapon, na halos isang araw, pinuntahan ko lang ng saglit. Kaya napakabilis pala na itong kotse na to. Napakaastig. At siya yung pinakamahal na sports car.